Ang gulo ng buhok. Punta kami ng Antipolo mga besh. Kasi pagagawa yung motor niya.
Ay, sa kabila ba tayo? Kasi ano, titingin ako ng ano, na sa, sa ano, sapatos. Pamasok. Akyat kami sa kabila. Punta kami sa kabila mga besh. Kasi, ano, bibili ako ng pamasok na sapatos. Ano kasi, nadudulas ako sa Crocs ko. Gusto ko yung, ano, yung hindi ako madudulas. Baka lalo akong mabalian. Pilay-pilay na nga ako mga besh. Kawawa naman ako. Hmm. John, dahan-dahan ka na. Sakit ang pilay ko. John! Antayin mo naman ako ba?
Ay, ano pala ako ng wire na mahaba?
Para saan naman yun?
Yung pang charge ko sa ano, speaker.
Mamaya na, titingin mo na ang sapatos. Sakit ng ano ko. Ang ganda na dito, tingnan niyo. Paskong Pasko. Ang ganda. Ay, hindi pala na. Ayun, ang ganda. Ang ganda. Ang tingnan niyo, ang ganda. Diba? Tumawid ako sa kabila. Ito yung highway, kalsada. Ay, um, overpass.
Ano kaya? Hmm. Photobook. Ah, picture. Picture. Pipili ako ng sapatos. Sakit na ako. Baka mabagok pa yung ulo ko, mabilis. Ang ganda kaya. Ah, giveaway. Mga giveaways. Penshoppe. Mahal. Mahal siguro. Mm-hmm. Lumiit. Malaki na. Sige na. Baka bawal na. Sige, mamaya na lang tayo.
Meron din logo ba ito?
Saan ka ba bumibili? Ay, yung tinuro ko dito.
Oo, nasa binilhan ko ng mahaba.
Tara.
Yung maiksi. Baka meron din siyang mahaba.
Bibili kami ng, ano ba yun? Yung, yung U S B na, U S B nga tawag doon.
Char. Cord. Hindi, cord lang.
U S B.
U S B.
Cord. Okay.
Cord.
Doon sa Asianic kami. Sa Asianic. Hmm. Ba't nagmamadali ka na? Ah, natataranta ka eh. Hindi, may bibili na kami. Bibili kami ng cord ng cellphone.
Cord.
Charger. Yung cable ng charger.
Oo.
Napili na nga ako. Namimili ako. Umiinom ako lagi na ng calcium.
Ganon.
May lipstick ako dito. Ay mga besh, pauwi na ako. Ito, nakabili ako ng sapatos. Uwi na kami dito. Siya nakabili lang ng ano, mamahalin na ano ba? Cable. U S B cable na charger. Mamahalin.
Pauwi na ako. Ayun. Uwi na kami. Ano sabi ng ate mo sa cellphone? Tapos binura niya yung message. Ano sabi? Hindi mo nabasa? <laughs> May message, message. Tapos binubura niya. Ano? Ano nga may message?
Hindi ko alam.
<laughs> Uwi na kami. Malakad kami papunta parking. Magmamotor kami. Ah, kasya to sa loob. Ito.
Oo.
Ay, hindi kaya nagka-itsa-itsa na dito yung pagkain sa loob. Tignan mo naman yung dala ko.
Kaya, ano, wala naman siyang, wala naman siyang bawian eh.
Hawakan mo na. <coughs>
Wala namang,
Ingatan mo yun, ha? Baka mawala mo yan. Ay, mga besh. Buti nga ngayon, nakakalakad-lakad na ako dati, di ba hindi? Uminom ako ng antibiotic para dito sa aking pilay.
hmm,
Kulang pa nga, twelve parang nainom ko dapat.
magkano binibili mo ang gamot?
Yung ganun. thirty plus. thirty-two ang isang gamot sa pilay. Ay, puta. Shit. Baka ma dulas na naman ma ano, madulas. Ma, ba? Muntik na naman ako dun. May pilay kasi ako mga besh. Ilagay mo na nga dito yan, Jun. Ito yung motor ko. Ganda ba mga besh? Yan yung Burgman. Hindi na ako mahilig kasi mga besh mag ano, mag-vlog <laughs> sa motor. Hayaan nyo, lagi na tayo maglakad. Sige nga mga beshi, dito na lang muna. Ayan, may ano yan. Pin-, pinapang-shopping niya kasi. Kaya may, may payong. <laughs> Bye, bye. Mamaya ulit sa bahay. Bibili kami ng Bisaya. Ito, pauwi na kami ng besh.
So, ayan, pauwi na kami. So, yung asawa ko nagda-drive. Itong aming may payong na motor. Ferdinand. Pauwi na kami mga besh. Pagkatapos, bumili na ako ng, kasi lagi nga akong nadudulas. Baka malumpo na ako pag nadulas pa ako ulit. So, ayan, bumili na ako ng panibagong Crocs na mura lang naman bili ko dito, five hundred lang. At least, ano, hindi na ako madudulas dun. Kasi ayoko nang nadudulas, delikado kasi. Itong isa kong luma, pang D R ko na lang ito yung gagamitin ko. Sasabunin ko ng mabuti. Siya na yung pang D R ko. Kasi ayoko kasi talagang nadudulas. Hindi nga ako bumili sa TikTok. Kasi ito binili ko to sa TikTok. Matibay naman talaga siya. Pero yung nagnipis na ba yung ano, swelas. Baka kasi ako madulas. Pero pwede pa rin naman to. Bibilang ko ng swelas yung nabibili sa, sa online. Sa Shopee ko nakita yun eh. Para pwede ko rin itong pang, panglabas, panglaka, panggala. Pwede pa rin. Kasi ano to, matibay kasi ito eh. Oops. Matibay siya. So, yun. Pauwi na kami. Tapos yung asawa ko, bibili lang kami ng ano, Bisaya. Hindi ko nakapagkain na. Bibili kami ng inihaw na manok Bisaya. Meron din dyan, Jun.
Ha?
Gusto mong tikman yung banda dyan na manok.
Pwede, pwede ba kalahati?
Oo.
Pasilip.
I-testing mo kung baka gusto mo. Yan, yung manok na yun.
Ay, saan na ba?
Oh.
Lagpas na ba tayo?
Ayun, ayun, ayun. Uy, uy. Ayan, yan yung manok na yan. Oh. Yan, yan. Meron din inihawan dyan eh.
Lechoneros?
Baka masarap.
Ay, ito, lechoneros.
Luto na. Ayan, bibili pwedeng dito kami bibili. I-testing na. Ikaw, kung gusto mo.
Ay,
Gusto mo yan? O, doon na lang.
gusto mo ay,
Ha? Try mo. Ta-try mo. Kung masarap.
ah,
Magkano? Mahal, mahal. five nine nine.
two hundred.
Magkano? Huwag na dito na sa Bisaya tayo. Mahal. <laughs> Mahal. <laughs> Mahal din. five, six hundred. Oops.
Hindi ah, three hundred.
<laughs> Ayan, nervous ako sa'yo.
two hundred.
Five, six hundred yun. five ninety-nine.
Isang buo?
Oo. Eh, doon sa Bisaya, three hundred, masarap pa.
one fifty lang.
Hindi yung isang buo, three hundred.
Ah,
Yan dyan sa Bisaya, di ba?
kalahati, ano, one fifty.
Oo. Kasi dyan, ano, mahal. six hundred, kulang-kulang, piso na lang, six hundred. Di ba? Masyadong mahal. Parang mas mahal pa yan sa ano, sa Andok's, ano.
Mandok.
Tsaka sa Baliwag. Uwi na kami. See.
Makikita niyo ang aming binabaybay. Madilim dito eh. Hindi kami doon dumaan sa Golden City kasi magbabayad pa kami doon ng ten pesos. So, ayan yung mga beshi. Nakaka-nervous nga dito, maraming magnanakaw. Oh, baka may ano, yun yun.
Aso?
Mas, baka,
Hindi naman, mabait naman ang aso, hindi naman tumatakbo.
baka maraming magnanakaw dito ng manakaw.
Ha?
Hindi, may kausap ako. Yung mga kabeshi ko. Baka meron magnanakaw ng cellphone, biglang upload din. Kaya mas parang nanenervous din ako dito mga vlog-vlog ba. Ayan. Teka, teka, teka. Asan na ba tayo? Akala ko nasa... Ayan mga beshi ko. Pauwi na kami. So, ayan. Bibili muna kami ng Bisaya.
Bisaya.
Oops. Op, op, op. Ayan. Oh, dahan-dahan ka kasi malubak dyan sa gitna. Huwag ka dyan mag- magputulin. Magbabagal-bagal ka lang din. Baka tayo masemplang.
Ah, dito muna ako kasi bawal na mag-park.
Sige, ako na lang ang putol dyan.
Ah, ikaw na lang.
Pupunta lang.
Ang akin na lang dalawa.
Dito muna kayo mga beshi. Mga beshi ko. Okay. Ako na muna. Ayan po. Um, hapon po to. Kasi ang pasok ko, mga panggabi kasi ako dyan. So, yan. May pasyente kami ngayon dyan. Ang pagpasok ko, may nanganak kami na madaling araw. So, ayan. Kaya nagmamadali ako dyan. Yes, marami kaming pasyente sa trabaho. So, ayan. Binabaybay ko dyan. So, ando na ako niyan sa may... Saan? Teka, tingnan natin mab- Ah, doon na sa ano to. Bali Golf. Ay, Bali Golf. Doon sa may... Balik ko na ng Tikling eh. Sa may gasolinan dyan. Tikling. So, ayan. Ayan yung, ayan, ano yan eh. May parang Toyota. Ayan, showroom ng mga sasakyan doon. Ito Jollibee to eh. Sa may Jollibee. Ayan yung gasolinahan dyan.
Yan. So, dito liliko naman ako ulit sa Cabrera Road para paka makapasok sa work. Ayan mga beshi. So, ayan, maaga naman pa akong dyan pag pumapasok kasi ayoko rin malate sa trabaho. Ayan, kaya maaga akong pumapasok mga beshi. Ganyan. Para hindi tayo malate sa work. Kailangan agahan natin lagi. Kasi ako, yun, maaga ako. Kasi pag ako may trabaho talagang mahal ko ang trabaho ko. Hindi ako nagle-late, absent, mga ganun. Ganyan ako. Nire-ready ko na yung sarili ko ng maaga. Alam ko na yung time schedule ko. Ayan mga beshi. Salamat po lahat sa pag-follow nyo, sa lahat po ng manonood. Follow na lang po. Thank you sa inyo lahat. Like, share.